Kuya Jun, may tanong ako sa'yo, panigarilyo. Kung masagot mo ng tama yung tanong ko, meron kang 50 pesos.
Oo.
O sige. Paano mo pagkakasyahin ang apat na giraffe sa kotse?
O di, isakay ko sa dalawa, ang dalawa, isakay ko doon sa harap, yung dalawa, isakay ko sa likod.
Mali.
Paano nangyari yun?
Paano mo mapasakay yun?
Oh.
Dapat, ang gagawin mo, bubuksan mo muna yung kotse. Papasakay mo yung dalawang giraffe sa harapan. Tapos, buksan mo ulit yung pinto sa likod. Pasasakay mo yung
Kotse.
dalawang giraffe sa likod. O, di nakasakay na.
Ah.
Ganon yon. O, ito pa, isa. Paano mo naman pagkakasyahin ang apat na elepante sa kotse?
Mo sa akin. Yung dalawa.
Di, ganun din. Isakay ko ang dalawa sa harap,
O, mali na naman. Bubuksan mo muna ang?
Bubuksan ko ang pinto, ilagay ko ang dalawa ang elepante sa harapan, ilagay ko rin ang dalawa doon sa likod.
Mali, mali. Hindi sila magkakasya, oo.
Mali na naman.
Isipin mo.
Mali.
Mali. Ah, wala, hindi mo makukuha to.
Mali nga.
Oh, sirit na.
Sige, sirit na.
Ay, <laughs> isipin mo muna agad ka sumusuko eh. <laughs> 50 to, oh. Isang kahang ano to, Marlboro. Ano?
Ah, alam ko na.
Ano ka Malaking elepante si
Ibaba ko yung apat na giraffe sa sasakyan. Tapos, isakay ko sa harap yung dalawa na elepante. Tapos, dalawa sa likod.
Ay, hindi. Hindi pa rin kasya.
Mali pa rin.
Oo. O, sirit na.
Sirit na, sirit na.
O, sirit na. Hindi.
Bigay mo na muna.
Dalawa lang yung pinababa mo. Ibig sabihin, yung dalawang giraffe nasa likod pa. Eh di, hindi pa rin magkakasya kasi dapat ang gagawin mo, pababain mo yung dalawang, buksan mo yung pinto, pababain mo yung dalawang giraffe sa harap at sa likod, saka mo pasakayin ang apat na elepante. Sa harap at saka sa likod. O, wala. Wala kang 50. Tama na, tama na. Tama na.